Tayo magtatanim ngayon ng camote. Uh, bali po, ito po yung camote. Bali, tat sa ano, pag start sa ngayon, bibilang ka ng ninety days, pwede na siyang i-harvest. Ang tawag <laughs> dyan ay pag-iras. Uh, tapos, nagtatagtag. Ang paglalagay ng ano, ng camote ay two feet. Tapos, basta meron siyang distance na two feet para pag tumubo, hindi siyang dikit-dikit. Mga two days, three days, meron na yung mga ugat para buhay, mabubuhay. Ayan. Paano nga ba magtanim? Bali, huhukayan mo siya. Hmm. Ako ngayong limang tangkay. Ang gagawin po dito ay ibabaon. Yan, ibabaon sa lupa. Then, tatakpan. Ayan, tatakpan siya para pag ano, magkakaugat. Ayan. Tapos bibilang ka ng ninety days, pwede na siyang i-harvest, or sixty days pwede na. seventy, eighty, mga ganon. three months daw ano, para bago i-harvest. Para kuwan siya. Yung bang tamang-tamang size lang. Ano ba tayo ngayon? Ay December fourteen. Bali, anihin siya ng December, January, February, March. Kita ang tamang paglagay. Kaya, ay ganun. Ayan. Tapos, tatakpan ng lupa. Hanggang dito na lang guys. At sa sunod naman na video sa at mga, kung ano namang itatanim natin. Bantayan nyo na lang po ang next video. Maraming maraming salamat po. Sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayan po yung aming palayan.